Good morning! Ito na naman ako ngayon. Nandito naman ako ngayon sa, sa labas. Nandito ko ako sa immigration ng Toyama. Eh, meron kami pinuntahan ng anak ko. Medyo gutom na nga ako eh. Kaya lang walang magagawa kasi ang daming tao. Ang dami talaga. Ang dami-daming tao. Mga nag-ano ng mga visa nila. Nag, siguro mga nag-e-encho ganyan. Hmm. Eh, sinundo nila ako sa bahay, kaya wala ako dyan. Kaya may kung may pupunta. Ngayon, ang gusto ko mangyari, eh, pagkatapos namin, sabi ko, punta kami ng ano ha, punta kami, pakainin, kumain tayo, <laughs> pakainin niyo ako. Gutom na kasi ako. <laughs> Eh, ang tagal pa ata nito, ang dami kasing tao talaga. Eh, bulto-bulto ba naman ang mga inaano nila eh, mga nilirenew nila eh. Oo, paano ba gagawin mo? Siyempre, maghihintay ka, isa ka lang naman. Ang dami, ano, ang dami nakaano sa loob, oh. Ganun talaga ang buhay. Pero alam niyo ba, ba doon sa Kanazawa, mabilis. Mabilis. Walang masyadong nagaganon siguro yung mga bulto-bulto, mga incho, ano. Kaya dito, mabagal kasi dito lang kasi malapit siguro sila. Ganon. Kaya hindi masyado doon, ano. Pero, okay na yun para matapos na. Ay, maghintay na lang kami, di ba? Ganun talaga. Hmm, kayo, kamusta ang ano nyo? Kamusta ang, ang buhay natin dyan? Ano, kamusta ang Pilipinas? Hmm? Ito, medyo wala ako, nakatulog kasi ako. Kaya medyo malalim itong ano ko. O, baka naman sa ilaw lang. Ah, baka sa sombrero ko lang pala. Ayan. Kala ko na naman, meron na naman akong eye bag. Eh, wala naman akong ano, kaya kailangan, ano, pero sombrero, o, diba? O, ayan, o, diba? Itong babae, huwag na kayong sabi ng ano, kontra. <laughs> Ito, nakatanga ako dito. Siyempre, maghihintay kayo. Ako naman kasi, okay lang sa akin ng ano. Hmm, kaya wala ako sa tindahan. Naku, thank you sa thank you sa bumili ng aking mga, alam nyo na, naku, mumura daw ng ano ko kasi nga nakuha nila ng maganda yung quality. Tapos, kumbaga, maayos at mm, ano naman, kaya tuwan-tuwa sila sa nakuha nilang, yung binili nila sa aking mga damit, tsaka mga sapatos, at tsaka yung, sa, yung grocery sila, tsaka, siyempre, pinakain ko sila. Natural lang yun kasi para may ano naman yung aking customer. Hmm, nasarapan sila sa kinain nila. Masarap na yung halo-halo. Kaya thank you.
Kaya nyo ta, pagdating tong June na to, ayun. Kasi sabi ko, hindi ako mo-order ngayon ng mga paninda dahil gusto ko ubusin lahat yan. Pag naubos yan na tayo, ayusin ko na lahat yan. Para bago naman lahat, di ba? Ganun lang naman yon. Ganun talaga ano ng, uh, ng ano, paubos mo muna yan bago ka mag, ano, magpunta sa panibagong yugto. Kasi matitira na naman siya. Anya ko, ang dami kong naano ha, totoo lang. Ako, grabe. Tapos ngayon, ma- mahal pa bilihin, di ba? So, sumobra mahal. Naku, grabe talaga. Kaya magtiyaga na lang tayo. Baka may ano ako sa mata. Hmm. Magtiyaga na lang tayo sa buhay. Talagang ganun ang buhay. Kung di tayo magtiyatiyaga, wala. Di ba? Ay, walang mangyayari sa atin. Kailangan tiyaga tayo. Hmm. Ano man yung dumating, edi, ano natin, wow, alas dose na. Kaya pala nagugutom na ako. Eh, hindi pa ako nag, ano, nag-breakfast kasi nais ko muna yung bahay bago ako nag-breakfast. Kasi ganoon ako eh, hindi ako masyadong kumakain ng maaga. Kailangan nakalinis na ako, nakaano na ako, tsaka ako kakain ng maaga. Ay, kaya ako kakain yung, ng, ng maaga ng, ng magtapos ko ng trabaho. Eh, biglang dumating na may anak ko dahil tumawag, ma, and, andito na kami. Kaya sinara ko muna yung ano, at pero naglaga ako nga ng kamote. Sarap kasi nun ano, kamote. Ako nag nagugustuhan ko yung kamote dito sa Japan. Sarap. Mm-hmm. Matamis. Tapos, di ito na, nandito na kami sa ano. Pagdating namin dito, akala ko walang tao. Diyan sa loob pa ng dami. Bulto-bulto pala yung dinadala nilang passport na i-renew. Patay tayo dyan. Ngayon alas dose na. Baka naman matatapos na. Mm-mm. Ito ako ngayon. Ito, oh, nakikita niyo ako. Ayan, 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 ayan. Ayan na yung mukha ko na yan. Mm-mm. Wala tayong magagawa. Tumatanda, bumabata. Di ba? Pero habang tumatanda tayo, habang nagkakaedad tayo, wag na tayong sabihin matanda. Habang nagkakaedad tayo, sa totoo lang, ayaw natin ng may stress. Diba? Kasi dyan po nagsisimula ang sakit. Mm-mm. Huwag mo nang isipin yung mga problema mo. Kasi habang ini-, iniisip mo yung problema, namumuo yung mga ano, mga bakterya sa katawan mo. Totoo yan. Kaya namumuo siya tapos bigla silang ano, magiging ano yun, magiging sakit. Kaya huwag mong stressin yung sarili mo. Okay? O sige, bye. See you. God bless.